Ano sasabihin mo? Oh, sabihin mo.
Hello guys, kumakain po kami Pino.
Hello po.
Opo.
Eh, tap, tapos, ay, ito po yung kuya ko si Jarwin Ramos. Tapos, ak, ak, tapos, pin, balot, Pinoy namin nakakami kami.
Ito po yung ano, ito. Hmm.
Pinoy balot!
Yung Pinoy kuya. Yan, umpisa na namin. Kumain ng Pinoy tsaka balot.
<laughs> Sino ba?
Kasama ko yung anak ko.
Ah, ay, init, init.
Hindi anak ko, tapos hindi pamangkin ng asawa ko. Ngayon, subukan namin kung balot sa puti ba tong balot na to. Ito na guys, yung sausawa namin.
Ako nawa.
Turuan mo si Jeron magbukas.
Suka.
O baka magkaralsik dyan, ha? Tignan mo.
Nak, pakita mo sa ano, ano sasabihin mo?
Pakita mo, bibi.
Hello guys, ay nababalat na namin. Oo pa.
Mm, ito yung balot. Mm, sarap.
Ito naman yung Pinoy.
Balot sa puti.
Ito naman yung Pinoy.
Balot ng Pinoy.
Mm,
Penoy.
Ah, sarap.
sarap.
Ayoko yung dilaw ah.
Ah, sarap guys, di ba?
Hmm. Pa, huwag maubusan Pinoy ah.
Ako, favorite na favorite ko to.
Ayoko yung dilaw.
Hello, tita. Nagpo-food trip kami dito ng ano? Ano? Ito yung balat. Ito yung nagpo-food trip kami nito, oh. Ito yung pinufood trip namin, tita, oh. Tingnan mo, tumingin ka sa camera.
Hmm,
Ayun, oh.
Ako na. Ako na.
Penoy.
Mm, sarap.
Penoy. Ang sarap ng Penoy.
Maanggot na naman si Mama. Bahala ka. Pero ito na baga nasa gadang paara mo sa oras na.
Anong oras ang umuwi si mama? Mga ano na, magtiteld na.
Ito guys, oh. Sarap, balot sa puti. Pakita mo na yung Pinoy mo.
Ayun na, sarap oh.
Mmm, sarap.
Mm.
Parang oh. Wah, sarap sa manok na puli. Ay,
Balot sa puti. Ito yung pinakamasarap sa balot. Ayan. The beast.
Mainggit pa.
Mmm.
Mm.
Sarap.
Open mo.
Guys, di ko pa kinakain sa akin kasi binabalatan ko pa. Guys, guys, guys. Guys.
Sarap.
Sarap.
Sarap talaga.
Pa.
Dilaw. Balot yan, ah. Ito mo.
Tikman na natin.
Ito.
Guys, tikman na natin.
Balot.
Ito.
Balot din. Lahat yung balot.
Hmm?
Hmm, ito, sabaw. Higop ko sabaw.
Ano?
Yung balot.
O sige, matik yan.
Hmm. Matik yan. Kakain na ang anak ko ng balot. Higop siya ng sabaw.
Tayo masarap yung sabaw.
Hmm, pakita mo sa ano, pakita mo sa vlog natin.
Yan po guys, oh.
Hmm.
Yan oh. Oh.
Mm, sarap. Mm.
Okay.
Sarap. Di ba nak gusto mo ng dilaw nak ng balot? Hmm, sarap. Ito.
Bye! Ayoko pa. Gusto ko lang kulay white.
Ayun, kulay white lang, matigas.
Mm-mm. Favorite ko kasi yun eh.
Hmm.
Tubig.
Sarap. Mm.
Hmm. Sarap.
Ayun.
Tubig.
Tubig daw, tubig.
Uy, pingi. Ah.
Ah, na lang.
Ayan mo na?
Um, ba, oh, Pinoy.
Ayan mo na. Sa'yo na.
Ah, ah.
Hmm?
Hmm?
Gago. <laughs>
Hmm.
So guys, yung ngipin ko guys.
Sumasakit.
Hindi, ano, ang bagal kumain.
Mm-mm.
Ba?
Kasi, Tita Myla, mayroon akong ganito, Tita Myla. May ano ko dito, may malak.
Minom na tubig doon.
Hawakan mo yung dito ko, Tita Myla.
Ano to? Ito yung gusto ng anak ko, yung puti.
May ganyan.
Siyempre, kay lalaki ka.
Ito na lang.
Minom na tubig doon.
Ay, ano, nag, nag-iiba yung ano ko, yung boses.
Hmm, ayaw ah. Hmm.
Mm. Mm. Ako bumusi.
Sarap. Hmm.
Paigop nga ako sa baw. Na ano lang. Balot. Paano to? Ito, ito, ano to?
Balot yan.
Pahigop ako ng sabaw.
Ako din.
Hmm.
Wala.
Yan mo na lang, nak.
Din.
Ala.
Huwag na, hati na lang kayo ni kuya mo.
Ako na first.
Anong Porsche ako?
Ako.
Hmm.
Ako.
Um,
Wala ah.
Hmm.
you know.
Anong tubig? Lang.
Maarte ka, Jerwin, maarte.
Makawa, ano ko na din ako ito. Uy.
Ang sarap.
Nagkakalat ka pa.
Ako na nga.
Hmm. Huwag na, kuya, huwag na. Huwag na.
Kadiri. Ah. Tubig.
Paano ko papunas?
Maghugas ka. Maghugas ka.
Tubig po! Oo, oo, oo!
Doon na sa labas, kuya.
Totola, totola, tola, tola.
Masawsaw sa ano, beb? Sa balde, beb.
May tama. Doon na lang sa labas, kuya.
Kuya sa labas.
Tubig po.
Hmm. Ayaw mo na, nak.
Number one.
Magpaalam ka muna sa vlog natin.
Paalam po guys, manghugas muna kami kamay.
So, guys, tapos na ako kumain ng Pinoy.
Oh, sarap. Ano Pinoy balot? Ano Pinoy?
Sarap.
Tatay!
Hmm.
Tatay!
Ano?
Tatay!
Ano?
Kami, baka may multo kami. Bakit na kami ng ano, mga dog.
Wala yan, wala yan, Jerwin. Ano? Wala yan doon, wala yang anak, wala. Wala. Ang guys, oh, sarap oh. Balot sa puti. Oh. Mm.
Mag-alcohol ka dyan, kuya. Nasa ilalim alcohol, kuya.
Saan? Saan?
Sa ilalim dyan. Basta dyan.
Saan?
Hanapin mo sa ilalim.
Wala yun. Dito.
Nandiyan sa ilalim. Tingnan mo.
Malalim.
Diyan, sa ilalim. Tingnan mo yung mata mo. Diyan ba? Dito. Diyan. Nandiyan yung ilalim.
Yun siya guys, oh.
Tingnan mo kasi diyan banda, oh. Diyan.
Sarap.
Oo, diyan banda, oo.
Medyo malaki pa yung matigas. Mm. Diba?
Wala.
Last.
Try mo kaya umilalim ka. Tingnan mo sa ilalim. Si Jerwin, nagpakaisas. Si Jerwin.
Wala naman dito.
Hanapin mo. Tuto dyan yung alcohol. Di naman makita ni kuya mo. Halatang talabad talaga. Nakita mo.
Wala nga.
Hanapin mo yung alcohol. Mag-alcohol, anak. Anak.
Nasaan na naman ako? Yung alcohol nandyan, tingnan mo.
Saan na dyan?
Hanapin mo kaya dyan, makikita mo yan dyan. O, di ba? Ano yan? Di ba alcohol yan?
Ah, sabi mo kasi dito.
Ilalim nga, di ba? O, alcohol ka dali. Paano naman na itong pamunas?
Ayun.
Oo, alcohol na kuya, masain pa. Hindi pa ito makauli si tita mo.
Ano? Medyo lumaki na rin yung ano ni Butoy.
Mm. Sarap. Balot sa puti.
Si kuya, bigyan mo ako.
Kuya.
Gogo man, gogo man.
Okay po guys, tapos na po tayo kumain.
Mm.
Ah, ah. Gusto ko yung matik papakulay white. Ah, ah. <laughs>
Alo! Ah!
Bilis.
Baka, nakain ni Butoy, baka may ganyan. Tingin? Ano lasa?
Maubo ka niyan, maubo. Maubo ka niyan.
<coughs>
Yun guys, tapos na ako kumain ng balot. At ito na yung mga shell niya. Ito yung anak ko, nakisali na rin. Yan.
Pati ako rin, guys. Dapat na kami, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys.
Ngayon, kasi mal- malulubat na yung cellphone namin. Ang gagawin na natin, Nak, anong magpapaalam ka na sa ano natin, sa mga viewers? Ano yun, Nak?
Paalam, kasi mga tulubat ng cellphone
Ah,
Paalam.
namin.
paalam. Busog na kami.
Paalam, guys. Na kami.
Mm.
Hmm.